Ikaw ba yung taong madalas na nagiging emosyonal? Maaari itong maging overwhelming at nakakapagod. Maaari itong magpaisip sa'yo kung bakit labis kang naaapektuhan ng mga bagay na wala namang masyadong epekto sa ibang tao. Kadalasan, itinuturo ng mga tao ang pagiging sensitibo sa iba na humahantong sa mga damdamin ng kahinaan sa individual. Maaaring tignan ito ng ilan na parang may mali sa tao o ilang uri ng kapintasan. Pero hindi ito ang kaso. Ang mataas na sensitivity ay may kinalaman sa isang hypersensitive nervous system. At maniwala ka man o hindi, ito ay binubuo ng humigit kumulang twenty percent ng ating populasyon. Bilang isang napaka-sensitive na tao, minsan maaari itong maging isang mahusay na bagay at sa ibang pagkakataon naman ay maaari nitong gawing mahirap at mabigat ang pagharap sa mga sitwasyon. Ngunit alinmang kaso, isang bagay ang sigurado. Mas malalim ang nararamdaman ng mga ganitong tao kaysa sa nararamdaman ng karamihan. Kaya narito ang iba't ibang struggles ng mga highly sensitive na introvert. Number one, pinepersonal ang mga bagay. Kadalasan, ang mga highly sensitive introverts ay minamasama ang mga pabirong insulto. Ito ay malamang na hindi na nakaka-surprise. At habang ang lahat paminsan-minsan ay nagmumuni-muni sa mga salita at kilos ng iba at karamihan ay nagagawang kalimutan agad ang mga kaisipang iyon, sa mga sensitibong introvert ay maaaring hindi agad nila ito makalimutan. Minsan kahit isang komento lang, sa loob ng mahabang panahon, maaari itong makapinsala sa kanilang well-being. Maaari nilang makita ang kanilang sarili na binabagabag ng mga pag-iisip at pagsusuri kung ang isang komento ay sumasalungat sa kung paano nila inaasahan na mapapansin. Number two, hindi natutuwa sa social media. Bilang isang sensitibong introvert, mahirap na para sa kanila ang mamuhay sa totoong mundo. Ngunit kapag naklik na nila ang Instagram o Facebook, lalo lang itong humihirap. Sa isang virtual na mundo natin ngayon, kung saan ang lahat at ang kanilang buhay ay tila perpekto, madali silang nahihigop sa paghahambing ng kanilang sarili sa iba. Ito ay lubos na nakakapinsala dahil ito ay nagsisimulang ilabas at buuin ang mga pag-iisip ng kawalan ng kakayahan. Nakaupo sila na may lumalalang mga pag-iisip habang na-o-obsess sa mga mababaw na profiles ng ibang tao. Pero kahit ganun, tila hindi nila mapigilan ang paggamit nito. Number three, ang pagmamaneho ay nakaka-stress. Ang pagmamaneho ay maaaring isa pang nakakatakot na hamon para sa mga introvert na sobrang sensitibo. Nangangahulugan nito na ang mga biyahe ay mas matagal kaysa sa nararapat dahil pinipili nilang dumaan sa ibang kalye sa halip na dumaan sa highway. Malamang dahil sa ang antas ng kanilang anxiety ay tumataas ng sobra kapag naiipit sa mga traffic. Humahantong ito sa isa pang roller coaster ng mga emosyon at pag-iisip.
Number four, palaging pinupuna ang sarili. Minsan ba ay nagiging sobrang harsh ka na sa iyong sarili? Nagtatakda ng mga mataas na expectations na kung minsan ay tila imposibleng maabot, na kung minsan ay tila imposibleng maabot ng mga layunin at pamantayan. At kapag hindi mo naaabot ang mga layuning yon, pinupuna mo ang iyong sarili. Siniset mo ang iyong sarili para sa ilang mga tunay na hamon habang binabalewala ang anumang tagumpay na nakukuha mo along the way. At sa huli, ang iyong pananaw sa tagumpay at paraan ng paggawa ng mga bagay ay nagiiwan sa iyo ng pakiramdam na parang isa kang kabiguan dahil pakiramdam mo ay hindi ka sapat para magawa ang kahit ano. Ito ay isang vicious cycle. Number five, natatakot ma-reject. Nahihirapan kang harapin ang mga pagtanggi at ang iyong likas na pagkabalisa ay nagpapalala lamang nito. Itinutulak nito ang iyong damdamin sa mas mataas na antas. Siyempre, madalas itong nararamdaman sa mga romantikong relasyon dahil sa mga intricacies na kasangkot. Nararamdaman mo ito mula pa sa simula habang sinisimulan mong i-involve ang iyong sarili sa isang bagong kakilala. Ang takot sa pagbubukas at pagiging vulnerable ang nagpapasiklab ng damdamin ng pagkabalisa at kawalan ng kapanatagan. Kaya nahihirapan kang mag-let go at magtiwala sa tao. Sa kasamaang palad, ang takot at kawalan ng kapanatagan na ito ay nakakapinsala at maaaring maging napakalakas hanggang sa dumating ang point na masira mo ang relasyon. Maaari rin itong makaapekto sa iba pang bahagi ng iyong buhay dahil kadalasan ay pinipigilan ka nitong ipagpatuloy ang mga bagay-bagay, gaya ng promosyon sa iyong trabaho, pagsisimula ng side hustle na gusto mo, o pagtatayo ng negosyo. Number six, ang stress ay nagiging pisikal na karamdaman. Pagkaraan ng ilang oras, kapag napuno ang buhay mo ng stress, maaari mong simulang mapansin ang mga sintomas na nararamdaman mo physically, gaya ng pananakit ng ulo, mga problema sa tiyan, at iba pang mga issue. At ang lahat ay maaaring magsimula sa isang insidente na naging sanhi ng iyong pagkabalisa. O maaari rin itong mangyari sa paglipas ng panahon kung saan ang akumulasyon ng mga negatibong kaisipan ay nagiging labis. Number seven, nahihirapang tumanggap ng feedback. Mas mahirap ito para sa isang napakasensitibong introvert dahil nahihirapan na sila sa araw-araw na pag-iisip kung paano sila nakikita ng iba. Ngunit mas lumalala ito kapag kailangan nilang harapin ang isang bagay tulad ng review sa trabaho o anumang sitwasyon kung saan may posibilidad na husgahan sila ng negatibo para sa isang kadahilanan o iba pa. Bilang karagdagan, ang pagtanggap ng anumang negatibong kritisismo ay nagsisilbing isang uri ng kumpirmasyon para sa mga pang-iinsulto na ibinabato nila sa kanilang sarili.
Number eight, emosyonal na reaktibo. Ang mga introvert na napakasensitibo ay may malakas na koneksyon sa kanilang mga damdamin at kahit na ang mga hindi gaanong mahalagang sitwasyon ay maaari talagang makaapekto sa kanila. Siyempre, lahat ay may kanya-kanyang moment at maaaring ma-upset kapag may nangyaring hindi maganda. Ngunit ang mga sobrang sensitibo ay madidismaya at mai stress sa kahit na maliliit na mga bagay at may posibilidad na mag-overreact sa mga bagay na hindi mahalaga o may maliit na epekto sa kanilang buhay. Dahil sa hilig nilang magpalabis ng mga bagay-bagay, ang kanilang buhay ay maaaring magmukhang walang katapusang soap opera. Number nine, madaling nadidistract sa mga panlabas na stimuli. Tulad ng nabanggit sa nakaraang punto, kahit na ang pinakamaliit na bagay ay maaaring maging stressor para sa mga sobrang sensitibo. At ito rin ang kaso sa mga panlabas na stimuli dahil ang mga individual na ito ay nagpoproseso ng mga bagay ng mas malalim kaysa sa iba. Anumang bagay na spontaneous tulad ng malalakas na tunog, maliwanag na ilaw, maraming tao at amoy ay maaaring maging trigger at distractions dahil lagi nilang gustong maging handa para sa iba't ibang sitwasyon. Kaya ang anumang stimulus ay maaaring maging isang shock sa kanilang hypersensitive system. At number ten, nahihirapan sa mga groupings. Bilang isang napakasensitibong tao, malamang na maging mas mahusay sila sa mga one-on-one na pakikipag-ugnayan. Ito ay mas madali para sa kanila dahil mas nakakapag-focus sila. Kapag ang iba ay sumama o sumali na, maaring maging magulo ang mga bagay at mahihirapan silang makuha ang atensyon ng iba o mahirapan silang madama na pinapakinggan sila sa isang grupo. Para sa kadahilanang ito, ang mga groupings ay kadalasang nagiiwan sa kanila ng pakiramdam na sobrang pagod. Ngayon alam mo na kung gaano kahirap ang pagiging sobrang sensitibong introvert. Ngunit kahit na ito ay may maraming mga disadvantages, meron din itong mga pakinabang. Ang ilan sa mga pinakamalikhain, mahuhusay, maalalahanin at matatalinong mga introvert ay kabilang sa grupong ito. Ang pinakamahusay na paraan upang magsikap bilang isang napakasensitibong tao ay ang umabante pasulong. Gamitin ang iyong mga lakas at ugaliing huwag hayaan ang mga disadvantages na ito na kontrolin ka. Alam mo ba na kayang mautakan ng mga tahimik na tao ang kahit na sino? Panoorin mo dito.